At finally, nakulayan na ang drawing na matagal ng planong mag-long rides. At alam mo ba kung saan kami pupunta, mga kamoro? Panuurin mo ang video hanggang sa matapos. So what's up, mga kamoro? Time check, 12:45, at ang usapan namin ng BMR, ang take off namin ay 1, pero hinala ko dito, hindi na namin makukuha yung oras na 1 na madaling araw. O, di ba tama ako, wala na naman yung iba. At buti na lang nandito na si Pamlian at ang kanyang misis na sabik na sabik mag-long rides, at shout out na rin dito sa pinasama ni Pamlian, sheesh. At ito na nga, dumating na yung nagsasabi ng OTW. Tapos kagigising lang pala nila. Yung iba dyan kanina pa gising pero puro OTW. Pero napakatagal naman dumating, grabe ka. Kayo ba, mga kamoro, danas niyo na rin ba yung ganyan senaryo? Na kaysa papunta na daw pero kagigising lang pala. At ayun na nga, time check, 2 na madaling araw at mag-take off na rin kami. At oo nga pala, mga kamoro, ang pupuntahan namin lugar ay sa Baler Aurora. Tapos dediretso na kami sa Dinadiawan Beach. Grabe, medyo malayo-layo ang long rides namin. Pero bago kami umalis dito sa Angeles, Pampanga, nagpagas na kami lahat at dahil din nga mura dito sa may Magalang ang gas, kaya dito na rin kami dumaan at dito na kami nagpagas, sheesh. Pagkatapos ng gas up, nagpatuloy na kami sa biyahe. At sa mga oras na yan, nakalabas na kami sa may arko ng Pampanga. Ops, mga kamoro, nandito na kami sa Nueva Ecija Road at nag-stop over na kami dito para magpagas, kahit malaki pa gas namin kasi papasok na kami sa Bongabong to Aurora Province at bundok na yon at walang gas dun sa taas. Time check, 4:46 ng madaling araw, 2 oras na kami nag-drive, sheesh. Pagkatapos namin mag-stop over ay nagpatuloy na kami sa biyahe. At ito na, mag-umpisa na akyatan sa Bongabong at sobrang dilim pa. At sa pagpatuloy namin ng biyahe, nakarating na kami dito sa Aurora Province.
So yun, mga kamoro, touchdown. Aurora Province. Inshallah. Dito kami sa Aurora Province. Grabe, sobrang lamig. Daig pa yung Baguio City. <laughs> Ayan na sila.
Super lamig.
Ayaw. <laughs> Ayaw.
Shout out.
Grabe. Sobrang lamig, oh. Lakas ng hangin, oh. Sheesh! Sheesh, stop over muna yung mga tropang BMR. Kape-kape. Kape. Yan, mayroon silang itlog dito. Yan.
Kape-kape. Solid cheese. Uy, ito yung pinaka-solid talaga. May baon. Grabe, with palapa. Cheese, solid ang rides. Cheese, touchdown, Baler. Wow, Baler na kami. Hey!
Shout out, shout out.
Hey!
Shout out, shout out. Hey, shout out.
Shout out, Baler na kami, mga kamoro. Hey!
Umuulan din.
Eh, umuulan na, hey!
Pagtapos namin sa Baler ay dumiretso na kami dito sa Amper Beach View Deck. Nagpicture lang kami tapos rekta na ulit kami sa Dinadiawan para makapagpahinga na kami. At finally, alhamdulillah, nandito na kami. Time check, 10:08 na at dito nga pala kami sa Paradise Beach Resort magpapahinga.
A few moments later.
Oy. Oh. Shout out, shout out.
So ayun na nga mga kamoro, masarap magpunta dito, mabubusog ka sa view at marerelax ka talaga, lalo na siguro kung stay in ka dito talaga, lalo mong madadama yung relaxing dito. Malayo sa maingay, lalo na sa marites mong kaibigan. O para hindi maging marites, kamoro, i-like mo at i-share muna ang aking video at i-follow muna ako para updated ka sa mga gagawin ko pang mga video. Maraming salamat sa panonood nyo.